Ang pinakamagandang regalong natanggap ko sa aking buhay ay ang pamanang pag-ibig ng aking mga magulang. Kapag may pag-ibig tayo, ramdam natin ang sakit ng iba. Dinig natin ang daing ng kapwa. Dahil iba-iba ang pangangailangan ng bawat tao. Mahalagang alam natin kung anong ibibigay para kanino. Ito rin ang pamantayan ko sa paglilingkod, ang magbigay ng solusyon sa iba't ibang sitwasyon. Sabi nga ni Picasso, "The meaning of life is to find your gift. The purpose of life is to give it away."
Hi po, ako po si Teresa Akayin.
Ayan. Ilang taon ka na?
27.
Ngayon, Nanay Teresa, ikaw ang napili naming deserving kababayan. Meron kaming pinupuntahan, dinadayo namin, at tinutulungan namin. Ano lang to, panimulang tulong lamang to ni Senator Imee kasi para makaraos sa ilang buwan, sa araw-araw.
Oo nga. Thank you po.
Sana makatulong sa pang-araw-araw, sa lahat, sa diaper, kay baby, sa inyong mag-asawa.
Apo. Maraming maraming salamat po.
Oh, ba't ka naiiyak?
Sobrang saya po. Lalo po ngayon, wala na akong pambiling bigas. Thank you po. Maraming maraming salamat po talaga, Senator Imee. Salamat po sa tulong niya sa akin. Pati na rin po sa pamilya ko. Thank you, thank you po talaga. Maraming maraming salamat.
Ito po si Nanay Teresa, ang ating deserving kababayan. Muli, maraming salamat, Senator Imee!
Maraming salamat, Senator Imee.
Kasama natin ngayon si Nanay Kay dito sa kanilang tahanan sa Barangay South Triangle. Nay, kamusta po kayo?
Okay naman po.
Kinakabahan ba kayo, Nay?
Medyo.
Huwag kayong kabahan.
Siya po yung anak ko may sakit sa puso.
Ah, may sakit sa puso.
Opo.
Nakapagpa-check na ho ba si Kimberly?
Nakapagpa-check po kami kaya lang po need po na operahan.
Po alam mo saan na ako lalapit.
<laughs> Umiyak. Susubukan nating malutasan. Ano? So dapat magpalakas ka, Kimberly, ha, sa Pasko at magkita kayo ni Senator Imee at nagawa yung operasyon at matulungan tayo ni Senator Imee at personal kayo makapagpasalamat sa kanila.
Opo.
Huwag kang panghinaan ng loob, ha, Kimberly. Okay lang ba yon? Medyo nahihiya siya. Ito, nanay, ito po yung munting tulong ni Senator Imee sa inyo. Ito po yung pauna, ano? So ito po, nanay.
Senator Imee, maraming maraming salamat po sa tulong nyo. At sana po marami pa kayong Pilipinong matulungan kagaya ko. Yun lang po.
Deserve ang tulungan. Deserve ang damayan ng ating mga deserving kababayan. Kay at Teresa, ako'y inyong samahan. Ay, andito na sila. Ay, kumusta, kumusta na, kumusta? Nako, meron kaming konting pang Noche Buena, konting mabigat. Ay, kaya, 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 kaya. At para sa iyo, wow, galing pa sa freezer, ang bigat.
Thank you po.
At baka naman makatulong kahit papano, konting regalo rin. Ayan. Ayan. Ampaw, ampaw. Ayan. Ayan.
Thank you po ng maraming marami. Sana po marami pa po kayo matulungan.
Nako, thank you.
God bless.
Oo, nabalitaan kita. Kumusta ka na?
Okay naman po kahit papano.
Ayun.
Nakakaraos.
<laughs> Yan ang gusto kong marinig. Ikaw naman.
Thank you po, Ma'am Imee Marcos, sa tulong niyo po sa akin. At thank you na po talaga. Maraming maraming salamat po.
Ay, nako. Maraming salamat.
Thank you po.
Ay, nako.
Thank you po.
Happiness is the only thing that multiplies when you divide it. Hindi lamang mayayaman o may kapangyarihan ang maaring tumulong. Lahat tayo may angking kakayahang magpaligaya. Ang simpleng pagpapasaya o pag-aliw sa kapwa ay isang paraan ng pagbibigay. Kaya saan man ako magpunta, lagi akong may dalang bahaghari sa bulsa upang sa panahon ng kalungkutan may madudukot akong saya na ipamamahagi ko sa iba. Magbabalik po ang ATM at the moment with IMEE. Habang ang ilang regalo ay may magagarang balot, ang iba naman ay di mahahawakan. Karunungan, pagpapatawad, respeto. Ang mga bagay na ito ay walang presyo, ngunit kadalasan ay nag-iiwan ng mas malalim na epekto. Ang tunay na pagbibigay ay walang inaasahang kapalit. Ito ay nagmumula sa hangaring makatulong at magbigay inspirasyon. Ang sining ng pagbibigay ay ang pag-unawa sa kung ano ang tunay na kailangan ng iba at ang pagbibigay nito ng buong puso. Sabi nga ni Mother Teresa, it's not how much we give, but how much love we put into giving.
Yung dalawang anak ko nasa kabila silang room. Bigla na nga lang silang bumagsak. Sa may flooring kasi sa pinakailalim talaga yung naging bagsak eh. Tapos nahulog sila dun sa gang dibdib na tubig. Tapos sobrang dilim kasi halos na 20 feet yung lalim, oo, yung bagsak.
Nabaksakan.
Buti na lang yung kapatid ko tsaka yung bayo ko, hindi pa sila tulog.
Tulog.
Kaya bigla din kami kagad na na-rescue nila. Yung kapitbahay namin, hose lang ng tubig yung unang ginamit nila para ma-rescue. Pinauna ko yung bunso kong anak. Kaso yung anak kong panganay pala, hindi niya namalayan na may sugat pala siyang malaki. Siguro doon niya yung nakuha sa nag-crack na tiles. Yung anak kong babae, yon, dalawang bagsak siya. Hindi siya nakaangat kasi mabigat. Naiwan kami nitong si RJ. Sabi ko, unahin yung lahat ng mga anak ko.
May munting handog lang po sa inyo si Senator Imee Marcos.
Muli, ito po si Nanay Maricel, ang ating deserving kababayan. Maraming salamat po, Senator Imee.
Maraming salamat, Senator Imee.
Hi, I'm Giselle Gupo. Kakagraduate ko lang po ng college. And after graduation po, saka ako nagkaganto. After graduation po, saka ko po nakita yung mukha ko na may bukol po na maliit sa ilong. Tapos po, nung nagpa-check up po kami, binayopsy po nila ako. Lumalaki po yung bukol sa mukha ko, sobrang bilis lang po. Sana lumabas na yung resulta ng mga pinapatest po sa akin para po sana maagapan na. Kasi sabi po sa akin kahapon, galing po kami ng ospital, na ikikimo na po ako.
Pinapunta ko ni Senator Imee Marcos. So ngayon, nandito kami para makapagbigay ng kaunting tulong. Ito ang kanyang tulong sa'yo, Josel, tanggapin mo.
Salamat po.
Yan siguro pwedeng panggamot, pwedeng pang pag-check up, or yung mga pantulong sa konting bayarin pa. And then from there, magpapatuloy pa rin tayo mag-uusap para kung ano pa yung pwede naming maitulong. At si Josel nga po ang ating deserving kababayan. Muli, maraming salamat, Senator Imee.
Maraming salamat po sa Army.
Deserve ang tulungan. Deserve ang damayan ng ating mga deserving kababayan. Maricel at Josel, ako'y inyong samahan. Ay, Maricel, eto na. Nako, ay, kumusta?
Magandang araw po.
Ikaw ang kinatawan, ano, ng ating pasyente.
Hello po.
Andito, konting Noche Buena, share, share, mabigat, in fairness.
Ay, thank you po. Thank you po.
Mabigat, punong-puno ng laman. Okay, ayan.
Maraming salamat po.
Ayan. At ito kailangan mo, Maricel, alam ko, ayan, konting tulong para mabuo yung bahay.
Salamat. Oh, maraming maraming salamat po. Opo.
At walang katapusang gasto sa alaga natin.
Pagamot po. Thank you po.
Ayan.
Marami pong salamat.
Maraming maraming salamat po, Senator Imee, sa pangalawang pagkakataon po na
Oo nga. Di kita makalimutan eh. <laughs>
opo, kasi masyadong <clears throat> pinagdaanan ko din po kasi yung bahay namin gumuho.
Oh, tapos may nasaktan pa.
Tapos yung, opo, napakalaking bagay po talaga ito.
Huwag kang mag-alala. Antabayanan natin. Nakatutok tayo dyan.
Opo, opo.
Ayan.
Marami po salamat, Senator Imee, sa pamangkin ko po na tinulungan niyo po. Pangalawang pagkakataon na rin po ito.
Ay, nako.
Pagbibigay niyo po.
Ang bata-bata kung bakit naman nagkasakit ng gano'n.
Opo, kakagraduate lang po niya.
Ay, nako. Pagdasal natin.
Kaya nga po,
Maraming maraming
Merry
maraming
salamat po
Christmas.
salamat po, ma'am.
talaga at napasaya niyo po yung Pasko namin ngayon.
Kahit pa.
Hindi po namin makakalimutan ito sa buhay.
Opo, hindi po namin makakalimutan. Maraming maraming salamat po talaga.
Marami po salamat. Sana po bigyan pa po kayo ng mahabang buhay ng Panginoon para marami pa po kayong matulungan.
Salamat, salamat. Ayan. Hinahamon tayo ng pagbibigay na lampasan ang ating mga limitasyon at pagkiling. Inaanyayahan tayo nitong tumingin sa kabila ng ating kaginhawaan at makita ang ibang bilang mga katuwang, hindi mga kalaban sa paglalakbay sa buhay. Ang pagiging bukas palad ay nangangailangan ng tapang at pagpapakumbaba. Sa isang mundong madalas abala sa pag-unlad para sa sarili, ang pagbibigay ay isang tahimik na rebolusyon laban sa pagiging makasarili. Isa itong pahayag na ang tunay na kayamanan ay nasa pagbabahagi, hindi sa pag-iipon. Sa pagbibigay, pinapakita nating mahalaga ang pangangailangan ng iba at bahagi tayo ng isang mas malawak na komunidad. Magbabalik po ang ATM At the Moment with IMEE. Lagi ko pong sinasabi na hindi masama ang magbigay kahit papanay-panay. Pero ang tulong dapat nakakatulong at hindi nakakalulong. Tulungan natin ang ating mga sarili, tulungan ang ating mga kababayan sa paraan na hindi sila aasa, bagkus magkakaroon ng pag-asa. Dahil ang tunay na ayuda ay yung may dalang halimbawa. Halimbawa ng pagsusumikap, pagpupunyagi, at patas na laban sa buhay. Maligayang Pasko po, mga deserving kababayan. I-moment natin ang tunay na diwa ng Kapaskuhan.
Pagbibigayan at pagmamahalan. Merry Christmas!
May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan sa mga palitan, siya namamagitan sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one.
Oh, ayan, ayan na, ayan.
Aba, syempre si Manang yan. At the moment with
Ang aming Oo.
At the moment with
Go. At the moment with
At the moment with
Ayan.
At the moment with At the moment with